Wow, mana. Otsukare ya. Kuha kag isda da ya.
Nay, fish dre.
Fish.
Fish ting.
Unsay chok ya? Ah, jack. <laughs> Chok, chok. Unsa? Unsa? Wala nasabtan niya kay chok chok man gud ya. Oh. Hmm. Hmm. Okay, next time ulit. Next week ulit. Harvest tayo dyan. Chok, chok. Yan guys, natapos na kami. Oh, kasali ako eh, kay kami good.
Kami? Wala kang ginawa?
<laughs> Oy, may ginawa ko. Natanggal ako ng red beans.
Kumanin ko yan.
<laughs> Ay, otsukare sama desu. Hai, kohi nomimashou ka.
Kohi
Ay, kohi nomimashou.
Long time.
Ayan. Ayan, coffee time, coffee time. Otsukare sama. Ayan, natapos kami ngayong araw na to. At si Dana hindi pa tapos dahil siya ay... Ayan, dito naman ang proseso pagkatapos niyan. Ayan, galing tayo sa farm, sa bukid. Ayan, ito naman ang next proseso, lilinisan, tapos paghiwalayin, ipagbubukod ang mga sizes, tapos i-deliver na natin sa market. Ayan po ang proseso sa ating gabi.
味はどうです
Unsa yung nasa taas, mami?
Ano pa nang sa kasaba topping? Katong na itlog, na coconut milk o gatas. Ah, lami, oishi.
だだだだ。
Ah.
じゃあね。
<laughs> Oishi, tabete.
おいしい。う まい。
Oh, so satoimo dayo gabi oh. Ayan si Gabi.
おい。
Where's Gabi?
Ikaw na nagpulo.
Ayan. Ah. Ayan.
Magkakanin nga na ice cream.
Ayan, si Gabi lang yan.
これじゃないよ。あ、あそこ 捨て、捨てたやつだよ。
Ano, okay no? Oya imo.
うん。
Katong ko kayo.
あ、そう。ああ。
Mana siya ya.
いっぱいあるよ。作ります。
<laughs> Gibadloy ko ay ay si buhat mo kay mga daw kuan daw ma high blood niyang diabetes di man ko mukaon sila ra man mukaon.
Kumakain eh. Hindi healthy.
Ha? Di kay tamis man daw siya.
Ah.
Pero healthy dayo sa tuyo mo dakara. Hirishi. Oh. Lami dong long.
Hmm, oishi.
Ina mama, namtil lami mo, gabi ra gyud ini mo.
Yung,
May gabi sa Davao.
Mm.
hindi pa siya mahalata eh.
Ah, lami ya? Wow, thank you. Mga farmer na ako guys, oh.
Mm, okay guys.
So, giharvest nilang gabi guys, gihimog dessert oh.
Kaunan, kaunan guys.
Sura pinakaon.
But is fresh from the farm, good.
<laughs>
これ大好き。
So, so. Amay man daisuki da kara ni.
大 好き だ、そうです。
うん、甘いもの大好き。
Mm.
なるほど。
Wow.
Love ng sweets.
Mm. Pamo niya kay pwede ta everyday magluto na iya. Kay unay tagabi.
Kan kayo.
Ang problema ang maot, ang problema ani hotdan tag food ha?
No, bilhin dito. Maligya di kay ngani mi. Maligya di ngani.
Mamaligya.
Nato yung ngani rap oh, ano, mm. Mo kondre.
Palit ka?
Oh.
Ah, <laughs> hindi ko palit mo eh.
Ano to? Business na.
<laughs>
Support business.
Hindi, eh, mahalin ba ka iya? Halin? Buat na na baligya. Ay, charot.
Mm.
Guys, manguli na akong kapamilya, guys. Salamat.
Bye.
Thank you, guys.
めんどくさい。
<laughs> Mindok sa... <laughs> Ay, utusan dyan eh.
Bye bye.
Ay, sa kairimasu.
お疲れ様でした。また、また お願いします。
Ay, mata, mata, mata raisyo. Ah, ah? Um, wakatta. Um, panginom daw mong beer.
ありがとうございます。
<laughs>
Ikaw drive.
Ay, ako dito yun.
Ikaw. <laughs> Ikaw, drive.
明日仕事だから少しだけでいいよ。
So, so. <laughs> Okay.
Bye bye.
Bye-bye. Okay. Up.
Ay, open pa rin.
Okay guys, ihatod na akong kapamilya guys. Muli na po, kay trabaho na po sila tomorrow. Bye-bye, Sacho.
Ah, wakatta. Ah, koko made da yo. No, saan naman ba itong isa? <laughs> Oh, mono.
Bilin charger, charger.
Okay. Ayan guys, ihatod na ako akong kapamilya guys. Manguli na sila sa apartment. Kay tomorrow is trabaho na pod, no? Oh. Bye-bye.
Di na ko mumatag sa'yo, ugma.
Why?
Training sa'yo kay kung mami training.
So,
Ang unsang oras? Oh, napaday kay
Alas siyete dapat na nako sa kay siya.
ano, panahon man eh.
Oh, napaday kay welding din sa Benkyo, no? Manay welding din ni siya.
Mana man, malate.
Mana? Last lang gapon.
Oh, man na. Okay, bye-bye.
Bye.